Delta!
Friend, ang puno ng kahoy, ayan. Ang ganda ng bulaklak. Tinatakpan mo sa payong. <laughs> Ayan, ganda ng bulaklak, oh. Ang ganda tingnan yung bulaklak. Ayan, mga friend. Ganda-ganda ng bulaklak sa puno ng kahoy. Oh, ayan ang bougainvillea, oh. Ang ganda tingnan. Daming bulaklak, oh. Nagpungpong ang bulaklak. <laughs> Ayan, ang ganda tingnan yung bougainvillea. <laughs> Ayan. Daming bulaklak. Uso talaga ang bulaklak ngayon sa bougainvillea. Ayun, oh. Huwag mo takyan sa payong. Ayan, dami. Ang ganda tingnan. Lalo na pag ano, puti at saka pink. Ganda tingnan. Yan, ganda. Tingnan ang bulaklak. Yan, ang ganda tingnan. Yung bougainvillea. Yan, ganda-ganda tingnan. Daming bulaklak. Yung bougainvillea. Yan, daming bulaklak.